Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada nating one time, the new Filipino time, alas kwatro na po ng hapon.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula sa Brigada National Headquarters. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Wide.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Sa ulo ng mga balita sa Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Headlines.
Gastos sa pagpapaayos ng M L Kalayaan na nasira dahil sa pag-water cannon ng Chinese Coast Guard, sasagutin ng A F P.
Headlines.
Ka Eric Celiz dapat daw mag-public apology matapos ang maling impormasyon hinggil sa one point eight billion travel expenses ni Speaker Romualdez.
Headlines.
Pilipinas bumoto pabor sa United Nations General Assembly Resolution para sa agarang ceasefire sa Gaza.
Headlines.
Mahigit dalawang daang Chinese nationals na nahuli sa mak- uh, kamakailang raid sa isang Pogo Hub sa Pasay City, ipadedeport na bukas.
Headlines.
Senate Minority Leader tiwalang napapanahon ng bisitahin muli ang pag-aaral sa kasalukuyang konstitusyon.
Headlines.
At ang Piston nanawagan ng pang-unawa sa publiko sa dalawang araw na tigil pasada.
Rush Hour man.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Rush Hour.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide.
Sa hapon, siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Araw po ngayon ng Miyerkules, December thirteen, twenty twenty-three. Kami inyong magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
At sa detalye nating mga balita, sasagutin ng Armed Forces of the Philippines ang gasto sa pagpapaayos ng M L Kalayaan na nasira dahil sa pag-water cannon ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea noong linggo ng umaga. Ayon kay Western Command Spokesperson Commander Ariel Joseph Coloma, ang repair work ay gagawin ng Philippine Navy. Nabatid na nasira ang high-pressure cannon na ginamit ng C C G, ang makina ng M L Kalayaan, portable power generator, windshield electronic at navigational equipment nito. Paalala mga kabrigada ng M L Kalayaan, kasama ang unay sa May one ay nasa rotation and resupply mission para maghatid ng mga supply sa mga tropa ng sundalo na nasa B R P Sierra Madre nang iharas at bombahin sila ng tubig ng C C G.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong tensyon sa West Philippine Sea, malaki ang epekto sa food security ayon sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Agri Party List Representative Wilbert Lee na kailangan ng gawing prioridad ang proteksyon sa West Philippine Sea dahil sa malaking epekto ng tumitinding tensyon sa food security ng bansa. Ayon kay Lee, dapat nang pagtuunan ng pansin ng gobyerno ang interes sa mga teritoryo kabilang ang freedom of navigation at ecosystem sa lugar. Nakakaapekto anya ang limitadong kilos ng mga mangingisdang Pilipino at pagkasira ng marine biosphere sa food security na siyang binibigyan ng pansin ng Administrasyong Marcos. Giit ng kongresista, kung patuloy na gigipitin ng China ang bansa sa W P S, lubhang matatamaan ang buhay at kabuhayan ng mga mangingisda, gayon din ang pangangailangan sa pagkain. Pinayuhan naman ni Lee ang Administrasyong Marcos na humanap ng iba pang paraan upang maigiit at maipagtanggol ang mga karapatan ng Pilipinas sa Exclusive Economic Zone o E E Z nito. Samantala, naghain na ang Makabayan Bloc sa Kamara ng House Resolution one five two seven upang atasan ang Committee on Foreign Affairs na mag-imbestiga in aid of legislation ukol sa panggigipit ng Chinese Coast Guard sa W P S. Nakasaad sa naturang resolusyon ang pag-udyok sa Department of Foreign Affairs na ipagpatuloy ang diplomatic actions laban sa harassment ng China.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman planong pag-recall kay Chinese Ambassador Huang Xilian. Hindi raw sagot sa tensyon sa West Philippine Sea ayon sa isang senador. Brigada Mike Salgado, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senador Imee Marcos na hindi sagot sa tensyon sa West Philippine Sea ang panukalang pagpaparecall kay Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian. Ayon kay Senador Imee, sa halip na pagtabuyan ay mas nararapat na kausapin ng gobyerno ng mahinahon ang Chinese Ambassador at ang ilang opisyal ng China para maipaabot ang ating saloobin. Aminado ang senadora na nakakapikon na ang ginagawa ng China, ngunit mauuwi lamang sa dahas at gera kung pairalin ang init ng ulo. Anya, hindi kaya ng bansa na kalabanin ng China kaya nararapat na pairalin pa rin ang maximum tolerance at mas agresibong diplomasya. Ginawa ng senadora ang mga pahayag sa kanyang ambush interview kasabay sa pagbisita nito sa isang unibersidad sa Batangas City ngayong araw kung saan nanguna siya sa pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga mag-aaral. In the heart of changing lives, ito si Brigada Mike Salgado ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, hinahamon ng isang journalist professor ang host ng Sonshine Media Network International na si Jeffrey Ka Eric Celiz na mag-public apology matapos ang alegasyon nito ng paggastos ni House Speaker Martin Romualdez ng one point eight billion sa mga travel nito. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay U P Diliman Associate Professor of Journalism Danilo Arao, sinabi nito na dapat ng pangalanan ni Celiz ang source niya at huwag gawing installment ang pagbibigay ng impormasyon.
Una, ayaw niyang ibigay yung, yung source. Pangalawa, sabi niya taga-Kongreso. Pangatlo, sabi niya taga-Senado. Pang-apat, sa kanya sinabi na lalaki pala. Ano ba, ano ba yun? Yung parang installment yung mm. pagbibigay niya. So, kailan kaya niya sasabihin yung tunay na pangalan?
Ayon pa sa kanya, nararapat na bawiin ni Celiz ang mga impormasyon na naisapubliko nito, lalo na't hindi niya nagawang araling mabuti ang mga detalye na nailahad sa publiko at hindi nito magagamit na sanggalang ang Republic Act one one four five eight o ang Sotto Law.
Huwag niyang i-invoke yung Sotto Law at talagang siguraduhin niya na magiging accountable siya sa kanyang audience kung tinuturing niya yung sarili niya bilang journalist. Tama lang na umamin siya na mali yung dato. Dapat mag-apologize siya publicly for mm-hmm. it.
Kung maalala, pinalaya na ng Kamara sina Lorraine Badoy at Celiz na na-contempt dahil sa paiba-ibang sagot sa mga tanong ng mga mambabata sa alegasyon kay Speaker Romualdez.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nakikiisa ang Pilipinas sa iba pang mga bansa sa panawagan ng agarang humanitarian ceasefire sa Gaza, kabilang ang bansa sa one hundred fifty-three member states na bumoto ng resolusyong pinagtibay ng United Nations General Assembly sa kahilingang tigil putukan kasunod ng panawagang unconditional release sa lahat ng hostages sa Gaza Strip. Samantala, sampu naman ang bumoto laban dito, kabilang ang Israel, Estados Unidos, habang dalawampu't tatlo ang nag-abstain. Ayon kay Philippine Permanent Representative to the U N na si Antonio Lagdameo, patuloy na kinukundina ng Pilipinas ang pag-ataking ginawa ng teroristang Hamas. Naniniwalaan niya ang ating pamahalaan na kailangan ang humanitarian ceasefire upang hindi na madagdagan ang bilang ng mga nasawi at mabigyan naman ng agarang humanitarian aid ang mga nasugatan sa kaguluhan.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Samantala, sinabi ni Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz na nakatakda ng ipadeport bukas sa China ang nasa isang daan at walumpung mga Chinese nationals na nahuli sa F B Harrison at William Street sa Pasay City nitong nakaraang Oktubre. Ito'y matapos na mapag-alamang may torture chamber at aquarium sa loob ng sinasabing Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub. Ayon kay Cruz, base sa kanilang inisyal na investigasyon ay sa torture chamber dinadala ang mga may utang o kasalanan sa nasabing POGO, kung saan sinasaktan nila ang mga ito hanggang sa matubos sila ng kani-kanilang mga pamilya sa pamamagitan ng cryptocurrencies. Samantala, ayon kay Cruz, malaki ang maitutulong ng pagde-deport sa mga ito lalo na't wala namang sapat daw na pasilidad at tagabantay ang gobyerno para sa mga overstaying na dayuhan sa bansa.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Ito namang Senate Minority Leader, tiwalang napapanahon ng bisitahin muli ang pag-aral sa kasalukuyang konstitusyon. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na bukas siya sa ideya ng adoption ng federalismo sa bansa. Ito ay matapos mapag-usapan sa House of Representatives o H O R na itutulak nila muli ang pagbabago sa nineteen eighty-seven Constitution na magtitiyak na mas attuned, sensitive at responsive na constitution sa bansa. Ngunit sa kabila nito, nanindigan siya na kung ang layunin ng pagsasagawa ng Charter Change o CHACHA ay pagbili sa dayuhan ng lupa at mineral resources ng Pilipinas, ay mariin niya itong tinututulan. Samantala, naniniwala umano siyang napapanahon na muling bisitahin ang kasalukuyang konstitusyon, lalo na kung ang motibo sa likod nito ay tapat at marangal. Maalala, maaari lang maamyendahan ang konstitusyon sa pamamagitan ng Constitutional Convention o CONCON, Constituent Assembly o CONAS at People's Initiative.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Ang Piston naman nanawagan ng pang-unawa sa publiko sa dalawang araw na tigil pasada na magsisimula na bukas. Brigada Aika Constantino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananawagan ng pag-unawa sa publiko ang pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operators nationwide o Piston sa dalawang araw na tigil pasada na kanilang ikakasa. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Piston National President Mody Floranda, sinabi nito na bukod sa pag-unawa ay nananawagan din sila ng suporta lalo't sa makasaysayang traditional jeep ng bansa ang kanilang ipinaglalaban. Ayon kay Floranda, nationwide ang transport strike na una nang nagpaabot ng suporta ang kanilang mga kasamahang driver at operator sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Katulad po ng uh, ng Iloilo, ano, ng Iloilo, ng uh, Roxas City, ng Cebu at saka ng Bacolod City at uh, sa bahagi po ng uh, ng Region four, uh, Region four A sa bahagi ng Southern Tagalog at uh, gayon din sa Region uh, Region two at uh, Region one ay uh, lalahok sila ngayong uh, darating na December fourteen and fifteen.
Kung maaalala, bukas hanggang Biyernes ang tigil pasada na panawagan ng Piston sa D O T R at L T F R B suspendihin ang deadline ng consolidation ng mga jeep ngayong darating na Disyembre thirty-one o tuluyan ng ibasura ang Omnibus Franchising Guidelines. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ilang adjustment naman sa pag-aaral ng mga estudyante sa Mindanao State University sa Marawi City, isinusulong matapos ang nangyaring pambobomba. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinahihintulutan ng Mindanao State University o M S U sa Marawi City ang mga estudyante na mabigyan ng incomplete na grado at isa pang semester upang kumpletuhin ang kanilang academic requirements matapos ang nangyaring pambobomba. Ipinag-utos ng M S U Board of Regents sa presidente ng unibersidad na magpatupad na ng ilang mga adjustments upang makasabay ang mga estudyante sa mga school requirements matapos ang suspensyon ng klase dahil sa insidenteng kumitil sa buhay ng apat na tao. Ayon kay Commission on Higher Education o C H E D Chair J. Prospero de Vega, pinupuri niya si President Basari Mapupuno at ang iba pang university officials para sa pagtitiyak ng kaligtasan at seguridad sa Marawi Campus upang maibalik ang kumpiyansa ng mga estudyante, faculty at empleyado ng naturang paaralan. Samantala, sinabi naman ni Mapupuno na magpapadala na rin sila ng letter of request sa mga government institutions at organization na nagkakaloob ng scholarships na siguruhing hindi maapektuhan ang status ng mga mag-aaral. Mababatid na bumalik na sa face-to-face classes ang M S U noong Lunes, ilang araw matapos ang nangyaring pagsabog.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang cloud seeding kabilang daw sa ikinokonsidera ng pamahalaan bilang pagtugon sa El Nino. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Puspusan na ang paghahanda ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa pagharap ng bansa sa El Nino phenomenon. Layon kasi ng pamahalaan na nakalatag na ang mga interventions bago pa man makaranas ng kakulangan sa supply ng tubig dahil sa tagtuyot. Kabilang sa ikinukonsidera ng pamahalaan ang pagsasagawa ng cloud seeding para matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng tubig sa mga lungsod, sa iba't ibang industriya at lalo na ang patubig para sa agrikultura. Sa talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa turnover ng mga excavator sa Zambales, muli nitong tiniyak sa publiko na patuloy silang tutuklas ng mga paraan para manatiling produktibo ang mga lupain sa kabila ng nararanasang El Nino, nang sa gayon ay matiyak din ang food security. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, sinang-ayunan ni Senador Christopher Bong Go ang sinabi ni na Senate President Migz Zubiri at Senador Ronald Bato de la Rosa na maituturing na bata pa ang edad na limampu't anim para mag-retire. Ito ay matapos ang diskusyon at planong ilipat na rin sa edad na fifty-seven ang retirement age sa Philippine National Police upang maging kapareho ng ilang ahensya tulad ng Armed Forces of the Philippines.
Pero yung iba naman po na yung concern nila eh yung diferensya talaga sa kanilang uh, matatanggap.
Kaugnay nito, tiniyak ni uh, Bato de la Rosa na makatatanggap pa rin ang mga kawani ng P N P ng parehong benepisyo at halaga kung magretiro sila sa edad na fifty-seven imbis na fifty-six.
Uh, ayaw talaga nating maapektuhan yung mga retired, eh, yung mga active uh, na uniform personnel including police, military, uh, B J M P, Bureau of Fire. Uh,
Ayon pa kay Senador Go, napakabigat nito para sa mga uniform personnel dahil tila katumbas ito na isang sakong bigas para sa kanila kung kaya't maaga sila nagsifile ng ibang kanilang retirement sa ngayon.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, ang singaw sa dila o oral ulcer ay karaniwan hong kondisyon kung saan mayroong maliliit na sugat o pamamaga sa dila. Maaring ito ay magdulot ng discomfort at masakit na pakiramdam sa mga taong apektado. Karamihan sa mga singaw sa dila ay gumagaling ng kusa sa loob ng ilang araw o linggo, ngunit mahalaga pa rin ang pagkonsulta sa espesyalista, uh, espesyalista sakaling lumala ito. Kaya naman mga kabrigada, ingatan ho ang ating kalusugan dahil ito ay ating kayamanan. Yan ang paalala ng Power Cells Herbal Capsule na tutulungan kang maging malakas ang pangangatawan. Ang Power Cells ang kasangga ng mga sandigan ng tahanan.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, walang sama na panahon na namataan sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Pero ngayong araw, magkakaroon pa rin ng mahihinang mga pagulan sa bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora at Quezon. Dahil sa Northeast Monsoon o Amihan, makararanas din ng katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang pulo-pulong mahihinang mga pagulan ang bahagi ng Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Central Luzon at nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region dahil sa kaparehong weather system. Sa nalalabing bahagi ng bansa, may posibilidad pa rin ng mga pagulan bunso naman ng easterlies at localized thunderstorms.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang foreign exchange rate update ngayong araw ng Miyerkules, ang palitan ng dolyar kontra piso fifty-six point five, sa euro sixty point four eight, pound sterling seventy point two five, Swiss franc sixty-four point three, Australian dollar thirty-six point seven four, Bahraini dinar one forty-nine point ten at sa Japanese yen sa thirty-eight centavos.
Rush Hour man. Rush Hour man. Walang tigil kang paglilingkuran. Paglilingkuran. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa hapon. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Power Cells Herbal Capsule at ng Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.